Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, taguan ng armas ng N P A sa Southern Leyte natuklasan ng fourteenth I B. Helicopter na bumagsak sa Nueva Ecija, si Senator Bato de la Rosa ang huling pasahero. Dalawang konsehal ng Urdaneta, Pangasinan, inutusang humalili sa suspended mayor at vice mayor.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Natuklasan kahapon ng mga sundalo ng fourteenth Infantry Battalion ang taguan ng armas ng New People's Army o N P A sa liblib na bahagi ng Barangay Buwak Daku, Sogod, Southern Leyte. Ayon kay Brigadier General Noel Vestuir, commander ng eight oh second Infantry Brigade ng Army, kabilang sa mga nasamsam ang isang M sixteen rifle, isang malaking magazine at mga subversibong materyales. Ito ay bahagi ng pinaigting na operasyon upang buwagin ang natitirang puwersa ng N P A sa rehiyon. Ang tagumpay na ito ay resulta ng patuloy na dialogo at konsultasyon sa mga dating rebelde na nagbigay ng impormasyon ukol sa kinaroroonan ng mga armas. Pinuri naman ni Vestuir ang dating mga miyembro ng Island Committee Livox sa pagbibigay ng mahalagang impormasyon na nagbigay daan sa operasyon. Hinimok din niya ang mga natitirang kasapi ng N P A na sumuko at magbalik loob sa pamahalaan upang makamit ang pangmatagalang kapayapaan sa rehiyon. Isiniwalat ni Senator Ronald Bato de la Rosa na siya ang huling pasahero ng helicopter na bumagsak sa Guimba, Nueva Ecija at ikinasawi ng babaeng pilotong si Julia Floripo noong Sabado. Personal din itong bumisita sa lamay ng twenty-five anyos na biktima sa Heritage Memorial Park sa Taguig City kasama sina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senator Bong Go at Senator J V Ejercito. Saad ng senador, isinakay siya sa Imus, Cavite kasama ang dalawa niyang security guards at ibinaba sa Baguio City. Wala naman umano siyang napansing kakaiba at maganda naman umano ang panahon noong sakay siya ng helicopter. Sa ulat ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P, umalis mula Baguio at bumaba sa Binalonan, Pangasinan ang nasabing aircraft para mag-refuel. Mula roon nahirap na umano ito paandarin na nagpaantala sa schedule nito. Nagpapatuloy ang investigasyon ng C A A P sa trahedya. Dapat umupo na ang unang konsehal Franco Del Prado bilang O I C Mayor at pangalawang konsehal Warren Andrada bilang O I C Vice Mayor ng Urdaneta City, Pangasinan, ayon sa utos ni Department of the Interior and Local Government o D I L G Secretary Jonvic Remulla. Ito ay upang punan ang mga posisyong na bakante matapos ilabas ang order noong January three ni Executive Secretary Lucas Bersamin na nagsususpende ng isang taon kina Mayor Julio Rami Parayno at Vice Mayor Jimmy Parayno dahil sa grave misconduct at grave abuse of authority. Ang suspensyon ay kaugnay ng umano'y iligal na pagtanggal kay punong barangay Michael Brian Perez bilang presidente ng Liga ng Mga Barangay noong twenty twenty-two. Binalaan ni Remulla sina Del Prado at Andrada na maaaring maharap sa kasong administratibo kung hindi susundin ng mga konsehal ang alituntunin ng succession ayon sa Local Government Code. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.